Kumpirmadong Pilipino ang tatlo sa halos limampung patay sa pagkasunog ng kanilang dorm sa Kuwait.
Dalawang iba pang Pinoy ang kritikal naman sa I C U habang ligtas na ang anim pa nating kababayan.
Iniutos na ng Pangulo ang pagtulong sa mga naulila ng mga biktima at ang agad na pag-uwi sa labi ng mga nasawi. Nakatutok si J P Soriano.
Madaling araw kahapon nang lamunin ng apoy ang residential building na ito sa Mangaf, isang coastal city sa Kuwait. Binalot ng makapal at maitim na usok ang gusali hanggang sa huling palapag nito. Hindi malinaw ang pagkakakilanlan pero makikita rin ang ilang individual na nasa balkonahe at bintana ng naturang gusali. Ayon sa Department of Migrant Workers, mga foreign workers ang nakatira sa gusali. Nasa apatnapu't siyam ang nasawi at marami ang nasugatan at naospital. Sa ulat na nakarating sa Department of Migrant Workers, labing isang Pilipino ang nakatira sa gusali na dormitoryo ng isang construction company. Kabilang sa kanila ang mga engineer, iron worker, fitter, surveyor at iba pang skilled worker. Tatlo sa kanila ang kumpirmadong nasawi sa sunog.
Unfortunate news is that three, the three were identified as fatalities uh, in hospital in Kuwait. What we do know is that uh, because the fire happened in the wee hours of the morning, uh, the, the victims uh, suffered from uh, severe smoke inhalation. Uh, so they don't have burns in their bodies, but uh, other, uh, yeah, they, they uh, inhaled uh, smoke, tremendous amounts of smoke.
Naipaalam na raw ng Migrant Workers Secretary kay Pangulong Bongbong Marcos ang sinapit ng tatlo at iba pang sugatang Pinoy. Iniutos niya ng Pangulo na gawin ang lahat para matulungan ang kanilang mga naulila at maiuwi agad ang labi ng mga nasawing Pilipino na nasa hospital morgue. Inaasikaso na yan ng D M W. Tinututukan din ngayon ng D M W at ating embahada sa Kuwait ang lagay ng dalawang Pinoy sa I C U.
Yes, nasa I C U pa rin, still critical condition, so patuloy natin silang pagdasal. Uh, at ganun din, ano, smoke inhalation ng kanilang uh, dinanas. But
All accounted naman at ligtas ang anim na iba pang Pinoy na nakatira sa gusali. Patuloy ang investigasyon sa insidente pero sinisisi na ng Deputy Prime Minister ng Kuwait ang mga real estate owner dahil sa umano'y mga paglabag. Tinututukan ang investigasyon ng ating gobyerno.
there could be a legal aspect to this case, to this matter. So we have given instructions to our lawyer lawyers to cooperate and coordinate with the Kuwaiti authorities.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.